Kamusta na kayo mga idol? Sa video na ito tatalakayin natin at aalamin natin kung sino nga ba ang mas malakas na karakter sa pagitan ni Hisoka at ILLUMI ZOLDYCK. Pero bago tayo magsimula mga idol, paalala lamang na ang aking sasabihin ay batay lamang sa personal kong opinyon at pag-aanalisa sa dalawang karakter na ating nabanggit. Kung malinaw na ang lahat sa inyo mga idol, simulan na natin. Si Hisoka at ILLUMI ZOLDYCK ang masasabi natin na dalawang pinakamalakas na aplikante nung kasagsagan ng Hunter Exam Arc. Sa katunayan mga idol, madali lang para sa kanila na tapusin ang bawat pagsubok sa Hunter Exam. Isang halimbawa nito mga idol nung Phase 3 ng Hunter Exam, na kung saan mga idol silang dalawa ang unang nakarating sa ibaba ng tore. Makikita rin sa kanila mga idol na tila hindi sila nahirapan sa exam at hindi man lang sila nakatanggap ng malalang pinsala. Patunay lang mga idol na hindi biro at hindi rin basta-basta ang lakas ng dalawang karakter na ito. Sapagkat kung hindi nyo pa alam mga idol, ang dalawang karakter na ito ay marunong nang gumamit ng kapangyarihan ng Nen kahit nung Hunter Exam Arc pa lamang. Kung kaya mga idol, kitang-kita kung gaano kalaki ang agwat nila pagdating sa abilidad at kakayahan sa pakikipaglaban kumpara sa ibang mga aplikante. Si Hisoka at ILLUMI ZOLDYCK ay mayroong give and take na relasyon. Madalas nagtutulungan ang dalawang karakter na ito sa mga mahihirap na sitwasyon. Isang halimbawa nito mga idol nung tinulungan ni Illumi si Hisoka para makaalis ito sa hideout ng Phantom Troupe o mas kilala ng karamihan bilang Spider para lamang makalaban ni Hisoka si Chrollo. Kahit alam ni Illumi na pwede siyang mamatay o mapahamak kapag nalaman ng Spider ang kalokohan na ginawa nila ni Hisoka. Isang halimbawa pa nito mga idol nung si Illumi naman ang humingi ng tulong kay Hisoka para pigilan si Killua at Alluka. Kahit delikado at mapanganib, tumulong pa rin ito sa mga plano ni Illumi. Dahil hindi rin basta-basta ang mga butler na pwedeng niyang makatapat o makalaban sapagkat bihasa na rin ang mga ito sa kapangyarihan ng Nen. Patunay lang mga idol na kahit sa mga mahihirap at delikadong sitwasyon, palaging nagtutulungan ang dalawang malakas na karakter na ito. Pero sa mga bagong chapter na inilabas mga idol, alam naman natin na sumali na si ILLUMI ZOLDYCK sa grupong Phantom Troupe o mas kilala ng karamihan bilang Spider. Alam din natin ang nangyayaring digmaan sa pagitan ni Hisoka at ng grupong Spider. Sa katunayan mga idol, inupahan ni Hisoka si Illumi na sumali sa grupong Spider para siya ay patayin. At kung magtagumpay si ILLUMI ZOLDYCK na patayin si Hisoka, doon niya lang makukuha ang kabayaran para sa kanyang ginawang trabaho. Kung kaya hindi malabo na balang araw maglalaban din ang dalawang malakas na karakter na ito. Pero sino nga ba mga idol ang mas malakas sa pagitan ni Hisoka at ILLUMI ZOLDYCK? Huling paalala mga idol na ang aking sasabihin ay batay lamang sa aking personal na opinyon at pag-aanalisa sa dalawang karakter na ating nabanggit. Unahin na natin mga idol ang pisikal na lakas ng pangangatawan.
Para sa akin mga idol, si ILLUMI ZOLDYCK ang mas malakas at nakakaangat pagdating sa pisikal na lakas ng pangangatawan. Sapagkat alam naman natin na hindi biro at basta-basta ang pagsasanay na ginagawa sa loob ng pamilyang ZOLDYCK. Dahil ang kanilang pagsasanay na ginagawa ay talaga namang delikado at buwis buhay. Tulad na lamang na kailangan, hindi ka tinatablan ng malalakas na kuryente at lason. At dapat din hindi ka basta-basta nahihiwa o nasusugatan ng mga ordinaryong patalim. Sapagkat ang bawat miyembro ng pamilyang ZOLDYCK ay dumadaan sa matinding pagsasanay upang mas mapalakas pa ang kanilang mga pangangatawan. Dahil bahagi na ito ng tradisyon ng kanilang pamilya upang maging isang mahusay at malakas na mga assassin. Kaya para sa akin mga idol, kung usapang pisikal na lakas ng pangangatawan ang pag-uusapan, mas nakakaangat para sa akin si ILLUMI ZOLDYCK kumpara kay HISOKA. Pumunta naman tayo mga idol sa talino sa pakikipaglaban. Walang duda mga idol na matalino ang dalawang karakter na ating nabanggit. Pero para sa akin mga idol, pagdating sa bagay na yan, mas nakakaangat na si HISOKA. Sapagkat wala pang nakakalaban si ILLUMI ZOLDYCK na masasabi natin na kasing lakas niya at kasing husay niya pagdating sa pakikipaglaban. Karamihan kasi sa mga misyon na ginagawa ni Illumi ay pagpatay sa mga mayayamang tao tulad na lamang ng tendons ng mafia community. Hindi katulad kay HISOKA na nakikipaglaban sa mga malalakas na karakter. Tulad na lamang ni Chrollo na tumatayong pinuno ng grupong Phantom Troupe o mas kilala ng karamihan bilang Spider. Para sa akin mga idol, mas matalino si HISOKA pagdating sa pakikipaglaban. Sapagkat marami na itong karanasan sa mga malalakas na karakter na kanyang nakakalaban. Isang halimbawa pa nito mga idol nung nakipaglaban si HISOKA kay Castro. Kitang-kita natin mga idol kung gaano katalino si HISOKA sa labanan na iyon. Na kung saan halos buong laban, talino at diskarte ang ginamit ni HISOKA para matalo si Castro. At nagresulta naman iyon sa kamatayan ni Castro. Kaya para sa akin mga idol, mas matalino si HISOKA pagdating sa pakikipaglaban sapagkat marami na itong karanasan sa mga malalakas na karakter na kanyang nakalaban. Sapagkat ayon pa sa kanya, kakaibang saya ang kanyang nararamdaman kapag nakikipaglaban siya sa mga malalakas na Nen user. Pumunta naman tayo mga idol sa pinakahuli at pinakamahalaga sa lahat ng kategorya, ang Nen Ability. Para sa akin mga idol, pagdating sa Nen Ability ay patas lamang ang dalawang karakter na ito. Sapagkat parehas silang dalubhasa sa mga abilidad na kanilang pinili. Na kung saan alam na alam nila ang lakas at kahinaan ng kanilang mga abilidad. Tulad na lamang ni HISOKA na bagay na bagay sa kanya ang kanyang Nen ability na Bungee Gum at Texture Surprise. At si Illumi naman na isang manipulator at nagagawa nitong magkontrol ng napagkaraming tao ng sabay-sabay.
Kung kaya para sa akin mga idol, patas lang ang lakas ng dalawang karakter na ito pagdating sa Nen ability. Dahil hindi biro ang kanilang mga abilidad na tinataglay. At para sa akin mga idol, ang dalawang karakter na ito ay kasama sa top 10 na pinakamalakas na Nen user sa buong mundo. Pero kayo mga idol, meron ba kayong opinion sa kung sino nga ba ang mas malakas sa pagitan ni Hisoka at ILLUMI ZOLDYCK? Maaari niyong sabihin yan sa baba mga idol para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood mga idol at God bless na rin sa inyo.